Since it's time for elections, pag-usapan natin ang voting wisely.
Oh, ano nga ba ang ibig sabihin ng voting wisely? Wisely para sa kakampi, sa kalaban, sa nagbibigay,
Bakit kaya ganun, no, kapag campaign season, parang ang dami nilang pangako. Ang, ang sarap pakinggan, di ba?
Diba? Wow, ang galing! Ang ganda, ang ganda ng plano niya.
Iboboto ninyo para to sa anak ko, para sa pamangkin ko,
sa future ng apo ko.
Para sa... Para
sa apo ko, yan. Iboto niyo yung taong merong malasakit.
Sige, ang tanong, nagsasabi kayo ng vote wisely, ikaw ba tatakbo ka ever?
Ayoko talaga, ang dami na lumapit sa akin.
<laughs>
Magkano ba kinikita ng isang ano, public servant?
You really wanna go there?
Typically ranges from twenty-eight thousand to thirty-eight thousand.
Guidance counselor yan eh. Guidance counselor.
Yan ang rason kung bakit hindi pwedeng tumakbo si Jen.
Tignan mo, ang mga susunod po, psychologist. Kasi
Oh, okay. Yes, lady.
Okay.
Hi, Ninang!
Ay, yes!
And welcome to...
Wala pa kaming title!
Wala pa kaming title! Wow. Hi there. Hi there.
Okay, and this is...
Yumi!
Hi, Yumi.
You say hi, Yumi.
Yumi. Yumi mo po ka.
Okay yan.
Ah, si Yumi, excited siya.
Okay, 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 okay.
Okay, okay.
Okay, ngayon pag-uusapan natin ay...
Vote wisely.
Bago tayo mag-vote wisely, i-congratulate muna natin si Sis dahil winner siya ng Lifetime Achievement ng
Malapit na.
Yes!
Ading Fernando Award!
Well deserved, God.
Wow! Thank you, thank you, Star Awards. Thank you sa inyo. Kasi part kayo ng achievement ko. Jelly, part ka ng lifetime. <laughs>
Ako yung sa lifetime.
Oo, sila sa achievement.
Ako yung sa lifetime. Okay.
Oo, congrats!
Yeah.
Well deserved.
Congratulations!
Oo naman, totoo naman.
Oo, deserve na deserve naman.
Deserve, the deserve. Ano ba to?
Da
Flor de Luna? Uh, hindi, News, News Watch, sure, what, sure, what?
Swatch, Flor de Luna.
Anong taon yon?
Uh, New Swatch, I think, is nineteen seventy-nine.
Oh, so sabihin na natin.
That was your first show.
First show po, mga guesting-guesting.
So, nineteen, from nineteen seventy-nine till now. Oh, ang daming taon na. Huwag na natin.
Maraming movies, maraming T V show.
Oh, naalala ko dito yung nagsushooting to, kaliwat kanan, di ba?
Yes. Maraming awards.
Oo, may time talaga na ganun tayo.
Oo. So talagang ano, hindi sila nagkamali sa pagboto.
Yes.
They vote wisely.
They, and they
Ah, yes.
Yes.
voted wisely. Like,
Yes.
Ako talaga yung magsasabi na nag-vote sila ng wisely.
eto na. Yes!
Ano?
Kami na nagsasabi.
They voted wisely.
Okay.
And, and since it's time for elections, pag-usapan natin ang voting wisely.
Oh, ano nga ba ang ibig sabihin ng voting wisely? Kasi wisely para sa kakampi, sa kalaban, sa nagbibigay, sa ayuda. Ba- ano ba ibig sabihin ng vote wisely?
Yung hindi lang dapat sa kapakanan mo, pero iniisip mo yung future. Alam mo yon?
Yes.
Oo, kasi hindi naiisip ng tao that when they vote wisely, yung mga binoboto nila, yun ang magiging future nila.
Meaning, sila yung mga magde-decide kung ano ba yung mga laws na dapat gawin, i-amend, or sila din naman yung mag-iisip ng mga projects na nararapat para sa community ninyo, sa ikabubuti ng bansa.
Buti na lahat.
So, lahat ng mga binabayaran natin taxes, o kung pati mga, <laughs> yung mga nangyayari sa kalsada, sa paligid, sa kung saan tayo lahat.
Yung iboboto ninyo, isipin nyo na lang, para to sa anak ko, para sa pamangkin ko,
Sa future ng apo ko.
Para sa,
para sa apo ko, yan!
Pa, paano nga ako mag-vote wisely?
ano ba ang mga dapat gawin?
How, oo, how do I do that?
Eh kung hindi ko naman kilala yung mga kandidato.
Ayun na nga.
Oo, eh, ang kilala ko lang yung mga ano, si, yung mga anak ng ganito, yung kapatid ni ganyan, mga personalities, mga celebrities.
Ibang kilala. Hmm.
Paano tayo mag-vote ng wisely?
Kaya nga kailangan, alamin mo, kilalanin mo kung sino yung mga tumatakbo.
Mm.
Oo.
Kilalanin mo sa hindi lang to yung dahil first name basis, dahil kilala mo ganito, yun, makakatulong ba talaga?
Actually, ngayon, I think it's so much easier because now, mag-type ka lang ng name sa Google, ang dami mo na makikita, di ba mag-a-appear na.
Lalabas na lahat.
Yung mga, usually, yung mga sortie naman nila, yung mga campaign naman nila, they're all featured sa YouTube.
Right.
Mahanap nyo, so mapapakinggan nyo kung ano ba sinasabi nila, ano ba ang kaya nila.
Yung mga plataforma nila, oo, mapaniniwala nila.
At saka siguro yung mga nagawa na nila in the past. Kung,
Yon!
<laughs> Ginawa nila in the past kung sila ba yung nag, nag-donate ng shed.
<laughs> They check nyo kasi normally, may achievement, ano naman yan eh, may para silang resume.
<laughs> O bumati sa inyo ng happy graduation. <laughs> Meron, oh, at saka may pina...
I think if you do, makikita mo yung ano ba nagawa nito.
As a Filipino, sabihin natin, eh wala na akong panahon dyan. Kasi busy ako, may mga anak ako, ganyan-ganyan.
But you have to make time.
We should make, we should make that time.
You need to make time.
so ano naman ang ngayon nasasabihin niyo doon sa mga taong ayaw nang bumoto? Kasi nga, feeling, oh, yung parang nawala na sila ng ano, ng, kasi daw sinasabi na nabibili naman daw yung boto.
Nawala ng loob.
So bakit pa ako boboto? Eh kung yung binoto ko naman pala, eh nahuhokus-pokus. Kaya ayoko na, hindi na lang ako. Ano naman ang masasabi niyo sa mga ganon?
Ay nako, pag di ka nag-vote, bawal ka magreklamo.
Oo.
Hindi ka nag-vote eh.
Oo.
Exercise your right because it is your right as a taxpayer, as a Filipino citizen, to vote. Right natin yan eh.
Saka Pilipino ka, mahal mo yung bayan mo eh.
Hmm.
Mahal mo tong bayan mo, mahal mo ang pamilya mo.
Ang sarap nga ng feeling ng
Diba?
Pagkatapos bumoto, di ba?
pagkatapos bumoto, yung ang sarap, ang sarap
Oo, totoo yan.
Ako ba, feeling ko
ng
Alam mo,
parang,
feeling.
alam mo, magmula nung nag-eighteen ako,
Ang sarap talaga.
I always vote din.
I've always voted. As in, yun talagang, I look forward to voting.
Yeah.
Ako rin. Ang sarap ng pakiramdam ng pumipila.
Mm-mm.
Pag lumabas mo, kahit nahirap na hirap kang tanggalin yung ink sa
Yung pumipila.
Oo.
daliri mo.
Kasi you contributed something to your country.
Something. Oo. Yeah. Mm-mm. Oo, whether nanalo man o natalo yung binoto mo, basta
Oo.
Yes!
at least you did something.
You did something for your
Parang
Diba?
country.
buhayin natin ang pagmamahal natin sa sarili nating bayan.
Hindi, at saka, Gusto natin ng pagbabago, yung pagbabago sa atin galing.
Yes, change.
You should be a contributor.
Correct.
Right, right.
Exactly. Kasi alam niyo marami rin hindi nakaka-vote. For example, si Quentin, tanong siya ng tanong.
Eh kasi pwede siya bumoto sana, di ba?
Oo.
Because he's over eighteen.
Kaya, pero teka, niregister mo ba siya?
Paano siya? Hindi mo na ko pwede sumama sa sa loob eh.
Ah, oo nga naman.
Oo. Tsaka yung magsasagot-sagot siya on his own yun, hindi pwede.
Paano yun? Hindi nila maintindihan.
Baka lahat may ano, may mark.
So, maganda, di
Ah, oo, tama.
Baka dinrawingan ng Quentin.
ba? So, mas maganda na ilista nyo na. Diba? Ilista nyo na kunyari.
O so yan, paano, paano natin gagawin?
Oh, paano?
Mas mabilis, mas, mas mabilis ang pagboto.
Oh, hindi.
Una, tingnan niyo yung qualifications. Mag-research tayo, di ba?
Mm.
Huwag tayong tamarin mag-research. Or magtanong tayo. Magtanong tayo sa mga tao, ano bang mga nagawa nito? May napasa ba tong bill? O ano, tumambay lang ba to? O nagpasikat lang ba to? Di ba?
O maganda yung outfit.
O kaya, o kaya,
O,
O maganda yung sayaw.
ma-
Oh, cute! <laughs> Oh, cute! Oh, cute!
tingnan niyo kung may nagawa siya at kung may magagawa siya.
at kung matatakbuhan ba natin?
Exactly, ba? Oo.
Yung may, kung may maaasahan ba tayo sa kanya, yung, eh, ano naman na makakatulong sa, sa mga nakararami, kung di man, kung di man sa tayong lahat, yung sa
Oo.
Sa nakararami.
nakararami.
At saka sana parang isipin din natin na lalapit tayo, dadalhin natin yung mga reseta ng mga <laughs> gamot natin. Yung hindi ganong klaseng pag-iisip na pwede nating lapitan, pero yung pwede
Right.
Oo.
Yung long term.
nating lapitan, yung makikinig sa talagang pangangailangan ng bayan na long term, hindi yung hindi yung
Hindi yung today lang.
Oo, yung, yung panandalian.
magbibigay, yung magbibigay ng magbibigay ng abuloy o magbibigay ng panggastos, yung pangmatagalan, tsaka sana yung isipin natin, may
May proyekto.
May plano.
proyekto siya, may plataforma.
Actually, may, may plano.
Eh, paano nga kung, um, eh, pa- paano nga kung puro plano, pu, ang, dami, ang ganda ng plataforma, pero pagdating ng performance level,
May plano. You know what? The truth is, pwede naman natin, totoo din naman yan. Mag-iisip tayo, magpapagod tayo, susulat natin.
Oh.
Tapos ang ending, parang nabudol lang tayo, di ba?
yeah.
Eh, anong gagawin natin?
Well, we have the best, best intentions.
We have the best intentions and you know, it's not on us. It's on them.
Correct.
Sila naman yan, hindi tayo. Basta tayo, out of our pagtitiwala ba natin?
Mm.
Basta nga at least we did our part.
Kaya, huwag niyo naman sirain yung pagtitiwala <laughs> namin sa inyo.
Meron tayong ganun.
Sabi nga nila, di ba? Comes with a response, with a, with a posi- uh,
With great power comes great responsibility.
Power comes great responsibility.
and accountability.
Ayan. How do we hold them accountable, though?
Paano nga?
Di ba? Accountability yan eh. At the end of the day, sila na lang maghaharap sa Diyos.
Oh, ang lalim, ang lalim ng mundo.
Ewan ko ah.
Dami-dami mo hugot dyan.
<laughs> Sabi niya talaga,
Pero totoo eh, di ba?
Hindi kasi parang nalulungkot lang ako na parang, bakit kaya ganun no, kapag campaign season, parang ang dami nilang pangako. Ang, ang sarap pakinggan, di ba? Yung talagang,
Diba? Wow, ang galing! Ang ganda, ang ganda ng plano niya.
yeah. Well, alam naman natin na maganda naman talaga yung intention nila. Ma- Gusto naman talaga nilang, gusto naman na talaga nilang tumulong.
I'm sure. Tumulong.
Hindi ko lang alam kung bakit somewhere along the way ay hindi nangyayari.
Oo nga, bakit?
but you see, okay ah, base sa pagkakaintindi ko dyan,
Hindi ko naman nilalahat, ha? Hindi ko nilalahat.
Hmm.
it's not always just one person. There's always a group, there's a committee.
Yeah. Yes.
It has to be approved.
So, it has to be A cooperation. So, paano nga ba yun?
So, ganito yan.
Hindi na natin natin problema. Sila dapat magproblema nun kasi sila nasa posisyon.
Kasi pin, pinangako nila yun eh. Alam niyo naman gano'n ang sitwasyon.
Gawa nila ng paraan.
Hindi.
Diba? Ipaglaban nila.
Oh, correct, correct. Because they represent our, ano eh, our community.
Correct. They represent the needs, the rights, and what the Filipino people deserve.
Oh.
The taxpayer tayo.
Pero, pero tama ka eh. Yung, yung pagbabago talaga.
Eh, simula sa, sa sarili natin.
Oo. Kasi wala na tayong magagawa sa ibang tao.
Tsaka, wag, wag na natin sinisi lahat ng nangyari masama sa gobyerno. Hindi naman talaga ganun eh.
Anyway, minsan kasalanan din natin yun eh.
Parang pwede ba, Karad, kadalasan kasalanan din natin.
Kasalanan din natin.
Bakit? Kung saan-saan tayo nagtatapon ng basura.
Exactly, I was about to say.
Bakit? Right?
Nasa basura na naman.
Sa basura na naman tayo.
Pero totoo, totoo yan. Di ba yung mga baha?
O hindi tayo sumus... Tapos hindi tayo sumusunod sa mga road road rules.
Oo. Yes.
Ang dami natin mga hindi sinusunod. Kasalanan din natin.
Hindi natin sinusunod yung hindi pagdaan sa busway.
May mga ganyan din tayong kasalanan.
At saka ito, di ba? Bakit kailangan may pananakot? Huwag tumawid, nakakamatay. Bakit hindi ba pwedeng sabihin bawal na lang tumawid?
Kasi kailangan takutin para sumunod.
Kasi, oo.
Kailangan may pananakot pa kapag...
Kulang na lang, meron talaga yung gano'n na.
Di ba? Eh, pero that, seriously ah, talagang dapat talaga vote wisely. Kilalanin talaga ninyo yung mga pipiliin ninyo.
Okay, on the day of the election, mas maigi pang bumoto ng maaga o bumoto ng mamaya na, madami pang tao yan.
Alam mo, feeling ko ah, ang secret is either you, maaga.
Ano oras ka bumoboto?
Either you go very early or you go very late.
Or very late?
Kasi, kasi pag patapos na konti na lang yung tao.
Ako doon, ako sa patapos palagi. Oo, ako
Totoo ba?
Yes.
Konti na lang ba yung tao?
Oo, totoo.
Yes. Okay.
Kaya pa, pag maaga ka naman, sana nauna ka kasi nasa una ka sa pila.
Doon ako sa patapos na. Correct. So, mga three A M pala nandun ka na.
Ganun lang yun. Hindi naman, O A ka naman.
O sige, three thirty.
Parang, parang, alam mo, swerte ko kasi yung botohan sa amin, sa likod lang ng bahay ko eh.
Ah.
Wala akong, wala akong dahilan para hindi bumoto.
Oo.
Oo.
Ako usually, ano yung patapos na. Mm-hmm.
Parang feeling ko, mas dapat bumoto na lang ng maaga kasi pagka hinapon lang nakita mo,
Tatamarin ka?
Init. Ako hindi, ako na-excite.
init sa labas.
Ewan ko siguro, hindi ko lang na-excited ako eh.
Excited ka bumoto?
Oh, look, looking forward ako yung, asa na?
Bakit natamaran ko kasi mainit?
Ganun.
Ako naman, yung buong araw, meron akong parang ano, yung nagmumuni-muni, chine-check ko, yung back and forth, kung
Wala na. Mm-mm.
Oo, eh, sino, sino, listahan ko.
sino, ito lang ko, oo.
Oo.
Eto na, may tanong pala ako. Mm. Paano pag kunyari, di ba usually counselors, di ba marami yan, mga six, mga ganun. Eh, hindi naman natin lahat kilala. Kahit pa gusto mo pa mag-research, kayo ba, kayo, di ba, kahit, okay, uh, nag-research ka, ganito ka.
Totoo naman yun, totoo yun. At saka narinig mo yung pangalan, pero hindi mo naman alam.
Eh ako nga, hindi ko nga narinig ever.
Oo, oo nga.
Kasi yung, di ba minsan ha, minsan, sorry, sorry po talaga, I mean,
Oo.
Ano, minsan mahirap talaga rin yan eh.
ay, so ang tanong ko, kayo ba iniiwan yung blank? O bahala na si Batman kahit na sino na lang?
Ano ba ang dapat na gawin?
Hindi.
Iwan na blank or sasagutan?
Ayun talaga.
Kahit na hindi mo alam, ha?
Sagutan! Sagutan!
Sagutan.
Sagutan!
Bakit?
Eh baka lagyan nila eh.
Ah.
Mag-aabala sila talaga?
Di ba ganun lang naman yun?
Mag-aabala ba sila talaga?
Eh, the lot, yung isu-circle mo yung...
Diba? Ay, ang question ko ganito. Mag-aabala ba sila na puntahan yung mga, yung mga blank space?
Oo.
To, gusto ko lang malaman. And this is a, this
Wala.
Huwag na natin bigyan ng ano.
is a weird question na. I'm, just, I'm just wondering.
Ako, ako, ako naman, para safe lang.
Sabi nga nila, yun nga yung sabi nila, huwag niyo daw iwang blank. Yun ang naman ang sabi, hindi ako sure.
Oo, hindi ako sure ah.
Hindi ako sure.
Kaya ako nagtatanong, hindi ko alam eh.
Ako, ako para, hindi ko talaga alam.
Ano yung tanong mo?
Again,
Ayun nga yung party list kasi nga parang nalilito ko kung ano ba sila. Ano ba ang kanilang
Ah, okay.
siguro, kasi ang mga congressmen, they represent a particular pro- province or city.
tungkulin. Hello, Q?
Oh, you, you say hi na lang to them. Sige na. Yun lang naman ang gusto mo eh. Oh, ayun sila.
Hi!
Well, hello, P J Masks.
No, okay na.
Ito ah.
Ah, okay to ah. O sige, oh.
Bye, Q! Take care!
Bye!
Bye!
Enjoy!
We're working, we're working.
Bye!
We're... Bye-bye!
Ay.
Okay.
Okay.
Yun lang ang gusto niya. So bakit tayo kailangan mag ano, mag vote wisely?
Vote wisely.
Oo.
Uy, ay, hindi lang ito sa election na.
Oo.
Kahit sa, ano yung presidente nyo sa classroom, <laughs> pati din sa homeowners.
Homeowners! Totoo! Hindi, totoo yan!
Totoo yan!
Hindi, totoo yan. Dapat you have to vote wisely din pagdating dyan kasi you're directly affected.
Oh, totoo yan ah.
Lalong-lalo na sa subdivision nyo. Ay, nako, issue yan ah, mga kalo.
Oo! Hindi ito talaga.
Parking, yung mga ganun.
Basura!
Bas, pati yung mga maintenance, yung mga guards, yung
Kung parang basura na naman.
Oo, lahat yan.
security, totoo yun.
Ilaw.
Baka akala nyo, ano yung sinabi na yung vote wisely, ganun-ganun lang.
Oo, sa...
But if, for example, association ninyo, guard association, o yung
Mm-mm. Yes.
Oo.
association ng mga subdivision, o yung mga P T A, yung head.
Sa subdivision. Sa eskwelahan ng mga anak ninyo. Oo.
Right.
Isipin nyo yung ano, yung may plano, yung may magandang plano talaga. Yung, huy, naisip niya na one side ang parking, <laughs> yung gano'n.
Yung malawak ang kala- kaalaman at malawak din ang pag-uunawa.
Oo, yung, yung, yung may
Oo. Yung may concern.
May
concern sa
Yung may genuine
concern.
lahat.
concern.
In other words, iboto niyo yung taong merong malasakit.
Ayun.
Yan!
Compassionate.
Okay. Sige, ang tanong, nagsasabi kayo ng vote wisely. Ikaw ba tatakbo ka ever?
Ayoko talaga, ang dami na lumapit sa akin.
<laughs> Bakit?
Ha?
Bakit?
Ang dami ko nang ginagawa.
Mm, ayaw mo na dagdagan.
Ayoko na dagdagan. Number two, hindi ko alam kung kaya ko yung accountability pag nandun ako.
Mm, okay. Ikaw?
Ako rin hindi. There is, what is that word? It starts with the letter E. I can't think of it.
Oo, sa harap talaga.
E?
Yeah.
Balikan ka namin, Jenny. Ha? We'll go back to you.
What do you want to say first? What do you want to say?
What, what, I, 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 I'm not, ano, hindi ako,
You cannot say it, can, can,
Naamoy na yung
eligible?
Letter E?
Equip.
I'm not equipped, um, I'm not,
Equip.
Letter E?
yeah,
Educated?
Equip?
I am parang,
You don't do the preamble.
<laughs> Tama.
I'm not qualified.
Okay.
Yun na lang. I am not qualified, so I will not.
Okay.
What made you say na you're not qualified?
Kasi, you know, we are all concerned. I, I may be concerned, may malasakit ako, pero kung hindi ako qualified, meaning hindi ko alam kung papaano siya, na, na, o, di ba?
Laws, mga ganon.
Kung hindi, kung hindi ko naman alam kung papaano paganahin, i- i-implement ang lahat ng concern na meron ko, eh, useless din.
I- i- implement.
Pag-aaralan mo. That's why may mga tao ka para gabayan ka.
I will be there.
<laughs>
Ayoko. Ayoko.
Pinush. Pinush.
Nandun kami, Jelly!
Ayoko.
Nandun kami!
Ikaw, Vince.
Ayoko. Ikaw.
Naisip mo ba? Ever?
Hindi.
Bakit?
Supportahan ka namin.
Supportahan ka namin.
Hindi. Ayoko. Kasi, unang-una, uh, worrier ako, diba? So, poproblema, I, I mean,
Sigurado po problemahin mo lang.
Marami ang anxiety attack ang mangyayari yan.
so, I mean, kung ito lang yung level ng anxiety ko ngayon, oo, hindi, hindi ko kakayanin kasi poproblemahin ko lahat ng problema ng tao.
Natawag si Carmina, ninenervous ako!
Hindi ko, oo, hindi ko kayang iset aside kapag uwi na ako ng bahay.
Mas stress.
Pangalawang, maawain ako. Meaning, I mean, oh, it's not a bad thing, pero baka maubos yung pera ko.
Mapagbigay ka.
<laughs> Sa kaka, kasi, oh, because, because because I, I'm sure lahat tayo, kahit kayo, gusto nyong tulungan.
Saka, oh, saka ka, ano tulong kasi ang dami nangangailangan eh. Oo! Of course!
Pero yun ang pinakamahirap na part eh.
But you can't help everybody.
Exactly.
Yes.
Hindi ko kaya, hindi ko, hindi ko kaya.
Unless ikaw si Elon Musk.
Yeah.
Ako, never ko naisip yun.
Ikaw, Ate Janice.
Bakit?
Una-una, suplada ako.
Oh, supla. Oh, suplada.
Yun.
Hindi ako pwede dyan. Secondly, hindi ko ting eh. Hindi ako, hindi ako educated enough for that.
Yeah.
So feeling ko, ayoko humarap doon na para akong tanga.
Yeah.
Eh paano kung di na kaya ng brain ko?
Kaya mo yan?
Ng brain cells mo? Oo, ng brain cells ko.
Hindi, kaya mo yan.
Paano kung makakalim makakalimutan ko lahat yan?
Alam mo, yan ang problema, hindi ako pwede. Makakalimutan mo yung mga ano.
Hindi.
Yun, mga pangalan ng mga tao.
That's why may secretary ka.
Alam mo, talent yun na magugulat ka dun sa mga iba. Minsan naaalala nila.
Ang galing nila. Ang galing nila.
I cannot do that. I cannot, I cannot remember names. Tapos, ano pa ba?
Magkano ba kinikita ng isang ano, public servant?
Hindi ko alam. Depende. Hindi ko rin alam.
Ano, senador, congressman?
Congressman.
Do you really wanna go there?
Typically ranges from twenty-eight thousand to thirty-eight thousand a month.
Okay, ang senador?
Guidance counselor yan eh. Guidance counselor yan eh.
Yeah, gusto ko rin naman malaman eh. Gusto ko rin naman malaman.
Guidance counselor nga yun nakalagay.
Gusto ko naman malaman kung magkano talaga ang sweldo ng guidance counselor.
Guidance counselor eh.
Yan ang rason kung bakit hindi pwedeng tumakbo si Jen.
Guidance counselor. Tignan mo, ang mga susunod po, psychologist. Kasi nga,
<laughs>
O ito, in the Philippines, a senator's base monthly salary is around ninety thousand pesos.
Ganon.
But their total
Like,
But their total income can be significantly higher, potentially matching six hundred thousand to five million per month due to additional income streams and responsibilities.
to five million per month.
I guess kasi parang dito pumapasok yung kapag sila yung head ng a certain committee.
Pag mga task force, chuva, mga ganon.
Pa, yung, yung mga, iba, di ba, di ba, they, parang they have a certain committee.
Okay. Potentially reaching up to thirty-seven million annually, chairing oversight committee.
Ay, kaya isipin ko kung, mag- iisipin ko kung, kung ano, tatakbo na ako.
Ano mga ganon? Mahirap yan.
pero kasi alam nyo, hindi mabibili ang peace of mind eh.
Imagine mo,
Tsaka hindi mabibili yung katahimikan ng pamilya mo.
Yeah, totoo. I think it's the peace.
at eto na, for them, I think, pero iba ang commitment na ibinibigay ng isang public servant, ah.
Peace of mind.
Ay, ah.
It is no joke. Because they're on it twenty-four seven, they have to be aware.
Lalo na pag may mga ano, casualties, mga kasakot
Hindi naman sila lahat, di ba? Sakuna.
Lalo na,
na, di ba?
Tsaka hindi naman kasi lahat talagang nang nangungurakot o namumulitika lang. Some of them, well, a lot of them actually really care.
actually, you really are devoted to the work.
Yes, they they really care. But the problem is kasi marami rin naman kasing parameters that they have to, ano, yeah, they have to abide by so that they can serve well.
Ready. Ready.
And it's just a different arena.
Alam mo,
It's different.
Isipin nyo rin na ano, tao rin ang nakapaligid.
Yes.
Important yun, ha?
so,
Important yun.
Important yun.
so tama yung sinabi ni Ate Janice tsaka ni Jelly, yung hindi enough na na you care, na may malasakit ka, na mabait ka, na hindi ka mangungurakot,
You care. No, it's not. Oo.
Na gusto mong tumulong.
hindi ka, na gusto mong tumulong. Kailangan tal- Yes.
Because everybody starts out as wanting that, eh, di ba?
Oo, kailangan talaga may alam kayo eh. Diba sinasabi niyo may mga tao na manggagabay sa inyo. Eh pa, oo, at saka Ate Janice, paano mo malalaman kung
It's not enough.
Tama.
tama? Tama sila!
At saka ang dami nila sinasabi sa'yo, di ba? Sa kanino ka makikinig?
Ayun na nga.
Yun. So, dapat ikaw mismo, meron kang paninindigan.
Paano ka maka- magkakaroon ng paninindigan kung hindi mo masyadong alam yung ginagawa mo?
Oo.
Uh, doon tayo patay.
For a full term of six years, a senator is expected to receive, for six years, ha, one point two billion.
Oo.
What?
Ilang years?
Six.
Six years.
Pag full term na six years, one point two billion.
Ano pala kaya? Akala ko may monthly salary lang na that's it. Kasi,
Hindi, pero pag nagsama-sama mo, six years, uh, six years, one point two billion.
Pinagsama-sama mo to.
A congressman is expected to receive two hundred ten million for each three-year term.
Diba? Kaya nga, nagpapakamatay ang mga tao o nagpapatayan sila para lang sa isang posisyon because alam ko na
they really earn well.
They, they earn.
Kaya naman pala. I didn't know that it was that high. Billions pala pinag-uusapan. Pero sabagay, six-year term yun eh. Talagang
The mayor salary in the Philippines is from one hundred eighty-five thousand to two hundred four fifty-four monthly.
ang mayor.
Mayor.
O so yun! So yun ang pinag-usapan na natin. Okay?
sana mawala na, sana mawala na yung corrupt, no?
Okay, so on the day,
Paano mo ila- paano mo tatanggalin yun?
Corruption? I, I, I don't know. I don't know.
I think it's like a, it's a human thing. Not only that, but because sometimes I think lang ah, and don't, yes.
Ang power is nakakalunod. Kahit naman sa atin, di ba? Pagka sikat na sikat tayo, there's always the danger na lumaki yung ulo natin, maging mayabang tayo, di ba?
Mm-mm-mm.
Um, magkaroon na tayo ng attitude. There will always be that danger when there is power involved. Ano yan eh? Yan yung, yan yung temptation na kailangan mo labanan in any kind of job. Power, money.
Next time, you know what? Hanap tayo.
Okay.
Oo.
Anyway,
Check, check natin baka pwede si Aiko.
Yan.
Yeah, oo.
Oo.
Baka pwede si Aiko.
At least alam, malalaman natin ano ba, paano bang isang politician, ano ba yung paghihirap na pinagdadaanan nila.
anyway, basta ito lang to. Let's vote wisely on the day of the election. Make sure you're ready. Practical advice. Huwag kayong magpapamanicure bago kayo bumoto.
After na lang.
Ah, after na lang kasi sayang yung pamanicure niyo.
Okay, yan. Pangalawa, magdala kayo ng tubig.
Yes.
Bye-bye.
Bye-bye.
Pamaypay at payong.
At please, yung mga medyo nangangailangan na ng salamin, dalhin niyo yung salamin niyo
Mm.
Naku, huwag niyo kakalimutan yung salamin.
para nababasa niyo.
Basta magdala, dalhin niyo yung ano no, yung kopya niyo, yung listahan ba ninyo para mas madali, diba?
Tsaka huwag unahin ang pagpo-post, ha? Boto muna kayo bago kayo mag-post.
Boto muna before posting, okay? Don't take a picture of your vote. Don't take a picture.
Yes. No, no, that's bad.
Oo.
Lagot tayo dyan.
Oo. At higit sa lahat, syempre, pagdasal natin ang ating bansa, yun talaga.
Yeah! At pagkatapos sila manalo, sabihin niyo sa mga doon sa mga nanalo, manood sila ng
Wala kaming title!
Wala pa kaming title! Bye!